Shout out sa nanay ko, no, na nagbigay ng sugpo at saka ng crabs. Ayan. Ginawa natin siyang buttered sugpo with crabs. Ayan, no. Lagay natin yung crabs sa gitna para pumasok yung lasa ng butter. Ayan. Kanina bago natin nilagay yung sugpo sa crabs, yung itlog na nilaga. Ayan o, pinaikot na natin sa butter with garlic. Para may lasa. Ayan, maluluto na yan. Sunog na nga. Pinatay na natin yung apoy. Ayan, sarap. Gustong gusto to ni Fame eh. Si Fame talagang mahilig dito eh, si Bunso. Ayan. So, ilagay na natin sa lagayan. Ayan, nahango na natin yung ating buttered shrimp with crabs. Ayan. Ang ating buttered sugpo. Ay, laki oh. Gustong gusto tiyak to ni Fame. Ayan, kakain na po tayo ng ating breakfast. Ayan. Kain na tayo ng mag-almusal na po tayo. <laughs> Pero syempre, mas masarap pa din ang hopya kaysa sa kanin. Ayan o. Hopya is life talaga eh, no? Hindi nawawala ang hopya. Paano natin itong bubuksan? <laughs>
Ma'am Lai, lagyan ko pa ng konting mantika.
Sige po. Maalat. Wala, hindi ko pala ito nalagyan ng ano, ginisa mix, asin lang. Wala rin paminta.
Ano yung paminta?
Wala.
Sarap sana may paminta yan.
Hindi masyadong masarap <laughs> kakaluto ko. Anyway, it's okay. Kain na po tayo.